So ayan guys, bali ito na pala guys yung ano, yung Robinson sa Manila ito. Bali dito nga pala ako guys papunta kasi nga andito yung ano, yung schedule, yung appointment ko dito sa ano, Robinson. So ayan guys, bali nga pala andito ako guys sa ano, sa first floor. Bali pumasok na nga pala ako. Tapos aakyat na ako papunta sa taas. Bali sa third floor nga pala yung guys na aking pupuntahan, yung Bureau of Quarantine. Bali ano nga pala siya guys, nasa third floor. So akyat muna ako dito sa escalator. Bali lakad muna pataas kasi hindi naman ito gumagana eh. So ngayon ay akyat muna ako kasi alas 8 pa lang yan guys ng umaga. Kaya masyado hindi pa ito nag-ooperate kasi nga alas 9 ang bukas yata nito eh, ng mall na yan. Bali yung sa Bureau of Quarantine ay yung naka-appointment ay pwede pumasok. So yan guys, bali nga pala hanapin ko muna siya kasi hindi ko pa siya alam kung asan.
Yun, sir.
Sa
Yuk, yuk. Nasa na Lenovo.
quarantine. Saan po sir?
Na Lenovo.
Lenovo.
Kanan ka dyan, tapos diretso kaliwa. Pagdating mo doon sa may fitness first, kanan ka.
Thank you po sir. So ayan. Bali third floor pala yung ano, yung Bureau of Quarantine dito sa Robinson Mall, Manila. So bali dito ako nasa dahil sa wala nang ano, slot. Ayan. Excuse me, madam. Saan po ito madam yung ano, yung Bureau of Quarantine?
Diretso ka dyan, no? Pag nakita mo yung Telecom World, pasok ka doon sa dulo nun.
Ah, sige, salamat po madam. Telecom Mall. Telecom Mall. Diretso. Bali sarado pa ngayon, no? Dilim pa dito.
Pasok doon, sir. Doon, sa loob. Tandaan na sa dulo.
Sige, sir. So, ayan, masyado lang talaga ano, sikot-sikot sa loob. Pero okay lang naman natin magtanong.
Bureau of Quarantine. Ayan o. So, ayan guys, kita ko na. Bureau of Quarantine. Ayan o, tago lang talaga. Medyo tago lang siya. Ayan. Quarantine. So, ayan guys, dito na lang muna ako guys mag-video kasi bawal sa loob ang ano, camera. So, ayan guys. So, ayan, bale guys. So, ayan, bale ito nga pala guys yung ano, polio, saka sa yellow fever. Ito yung sa COVID vaccine. So, na-separate yung ano, hindi ko kasi akalain na ganun palang ano nila ang gagawin. Bali, inisyuhan pa ako ng isa eh. Ayan o, dalawa na tuloy. So, hindi ko napansin na ano, na bibigyan pala nila ako ng bago. Kala ko kasi ano, pag-isahin na lang ito. So, diretso na sila nag-print. Ayun, dalawa na eh. So ayan guys, bali nga pala natapos na rin ako sa ano, appointment ko para sa COVID vaccine certificate. So ayan, bali ang gagawin ko ngayon ay uwi na ako. So ito nga pala guys yung ano, yung waiting area nila. Pagkatapos ko dun sa loob mag ano, magpila. So ngayon ay natapos na rin sa kay tagal-tagal. Ngayon ay uwi na ako ngayon. So ito nga pala guys yung ano, yung iba dyan andyan sa may gilid, yung mga nag-waiting, naghihintay ng kanilang ano, certificate, yung sa yellow card. So ito nga pala guys yung ano nila, yung opisina para doon sa Bureau of Quarantine, sa lahat ng transaksyon sa polio man, sa yellow fever, yon. Pwede dyan guys magpa-appoint. So sa akin, yung una kong kinuha ay doon ako sa ano, main office talaga nagkuha. So dito lang ako guys nagkuha dahil nga sa wala na doon sa main office ng ano, ang schedule para sa ngayong araw na to. So ngayon, ang ginawa ko, dito na lang ako guys sa Robinson kasi andito yung ano, yung mayroong ano, slot na bakante. So dito ako nagpa-schedule sa Robinson. Kasi mas malapit dito guys sa Robinson compare doon sa main office ng Bureau of Quarantine. Kaya dito ang ano, ang napili ko na kuhanan ng schedule para dito sa COVID vaccine. So ayan, dito na lang guys yung aking pag-vlog. Thank you guys sa inyong panood.